Yun, magandang araw mga kabagis. Nandito ako sa job site. So, i-share ko lang at magbibigay lang ako ng idea about sa presyo ng roofing materials, yero, saka metal paring. Ganun na rin ang mga metal stud. Dumating na kasi yung aking order para dito sa project na apartment. So, i-share ko sa inyo mga kabagis kung magkano na ang update price para sa mga roofing materials ngayong 2024. Ito mga kabagis. Wala yung order namin mga kabagis, itong order ko na yero. Ayan. Ang haba nito ay nasa 6.8 meters hanggang doon. Ayan. 6.8. Ayan, ang haba. Tapos ang kapal naman nito mga kabagis ay 0.5. Ayan, makapal siya. Pero hindi siya insulated. Makapal, mabigat. So, 0.5 ang kapal nitong order ko mga kabagis na yero. Sa Diamond ko pa rin ito binili. So, yan oh. Sa gitna kasi ang ano nito mga kabagis, sa gitna ang gutter. Kaya 0.68 lang, 6.8 lang ang haba nito. Dalawa. Magkasalubong sa gitna yung gutter. Ito. Tsaka ito rin yung metal paring o double paring. Ayan. Ang kapal nito mga kabagis ay 0.5 lang din ang binili ko. Kasi pagka 0.6 masyado nang makapal yon. Tsaka kasi standard naman to. Kasi pagka galing planta, sure ball yan, 100% nasa standard ang kapal. Ayan, tsaka yung mga flashing natin. Ito nga pala yung aking stainless gutter. Ayan. Kaya kung pansinin ninyo, ganyan ang design. Ayan. 12 inches ang kapal niyan, ang lapad niyan mga kabagis. 0.5 din ang kapal niyan. Ayan. Para maganda-ganda yung ano ng tubig. Kaya malapad. Ito mga kabagis, ang presyo ngayon, ito siya. Bumaba mga kabagis ang presyo ngayong 2024. Bumaba ng 20 to 25 pesos per lineal meter. Ayan oh. Kung pansinin ninyo ito. Ayan. Yung 0.4 nila, ito siya. Ayan. Yung net price na nakikita nyo, net price per meter, yan na yung final na presyo bawat lineal meter ito. Ayan. Yung isa naman na nakikita nyo na dyan na price per meter, yan yung gross yan. Tapos tatanggalan mo ng percentage yan, nandyan yung mga percentage niya na matatanggal bawat lineal meter. Kaya ito na yung pinaka net price niya, ayan. So malaki ang ibinaba mga kabagis. Titignan nyo na lang dyan sa video yung mga presyo. Yan yung mga pangalan, ayan.
Yung 0.4 yan. Ito naman yung 0.5, ayan. Ang binili ko kasi is rib type. So nasa 328.50 lang ang per lineal meter niya. So bumaba siya compare nung nakaraang taon na 348 pesos. Ngayon 328. So bumaba siya ng 20 pesos per lineal meter. Lahat naman mga kabagis ng presyo ng roofing ay bumaba ngayong 2024. Ayan siya. So itong rib type na steel deck naman na ipakita ko na sa inyo. May video na ako kung magkano ang presyo niyan. Ngayon ipapakita ko rin yung presyo ng mga double paring o metal paring. Ito siya. Ayan. Yan si purlins yan mga kabagis. Nasa taas. Ito naman yung tinatawag na carrying channel. Ito yan yung double paring nakikita nyo dyan mga kabagis. Yan yung metal paring kung tawagin. Double paring. Ito siya. Yan. Uy, lakas ng hangin. So ang price niyan mga kabagis, kung yung 0.5 lang, ito siya, 131 pesos bawat isa sa metal paring. Ayan. Kung yan ay 0.5, ito naman ang 0.4, 97.6 lang. At kung 0.6 naman ang bibilhin nyo, 169.25 ang presyo niya. Ayan mga kabagis, yung presyo ng double paring o kaya metal paring. Ayan. Ang haba naman yan mga kabagis ay ito siya. Ayan. 5 meters ang haba niya. Ang metal paring natin. Tapos, pagka carrying channel naman, ito siya. 125.26 ang presyo. Ang carrying channel mga kabagis ay yung kinakapitan o sinasabitan ng metal paring. Yan. Kaya yan, dyan na rin ang presyo. At saka yung mga wall stud natin, ito, magkaiba ang ano niyan mga kabagis. Meron yung 75 at saka 100 mm. Parehas lang ang haba, 3 meters, ayan.
Kung 0.5, 118 ang isa doon sa 75 mm. At saka yung 100 mm naman is 140. Ito siya. At kung 0.6, ito naman siya, 142 at 167. Yan lang mga kabagis ang presyo ng ang materials ngayon at 2024. Ito naman yung aking in-order. Ito. Bali ang square meter o lineal meter ng nabili ko mga kabagis ay 149.1 lineal meter yung binili ko na ano, ayun siya, ayan oh. 149.1 lineal meter. Diamond Rib 4, light gray ang kulay. Bali, ayan siya. 48,979.35. Yan yung presyo ng yero na nabili ko. Depende na lang din kasi yan mga kabagis kung ano yung gaano kadami yung mga gutter nyo na magagamit. Pero kung yung yero nito mga kabagis ay almost 49,000 lang sa lawak na 149 square meter o lineal meter. Sorry pala mga kabagis, ang square meter pala ay mas maliit kaysa sa lineal meter na yero. Kasi ang yero natin ay 1.1 by 1 meter. So 1.1 ano pala ang lapad nun, ang laki. Ang lineal meter, mas malaki kaysa sa square meter. So kung yung nabili ko na lineal meter mga kabagis ay 149, so 48,900 lang siya. So sana mga kabagis, nabigyan ko kayo ng idea about sa presyo ng yero ngayon. Ayan, mahaba ito mga kabagis, 5 meters yan. Metal paring at makapal ito. Bukod sa may kulay na, makapal pa siya. Ayan. Ito. Mga kabagis, yun ang presyo natin ngayon, ang mga yero at saka metal paring. Bali, bumaba ang ating roofing materials ngayon at 20 to 25 pesos ang binaba niya per lineal meter. Kahit anong design, anong kapal, ayun ang binaba ng ating mga roofing materials ngayong 2024, mga kabagis. Sige mga kabagis, hanggang sa muli at maraming salamat sa inyong lahat.